Kita ba ako? Ikaw na! Siya na! Kuya Wil!
Magandang gabi!
Magandang gabi po.
Wow, ano pangalan mo?
Clarina po.
Zarina?
Oo. Kuya Wil, nasa trabaho kasi ako, duty ako.
Saan ka naka-duty ngayon? Nasaan ka ba?
Hong Kong po.
Hong Kong. Ano trabaho mo sa Hong Kong?
Ha?
Ano trabaho mo sa Hong Kong?
O, ano po, nag-aalaga ng bata, tapos nagsaserve din sa amo.
Ah, so kasambahay ka dyan.
Uy, Kuya Wil. <laughs> Unexpected. Mga kasamahan ko po.
Unexpected. Hello, hello, kamusta kayo?
Sa Ate Carol.
Galing, oh. Umiiyak yung isa.
Jose. Hello, Kuya Wil.
Ba't ka umiiyak?
<laughs> Excited.
Ano pangalan mo? Ikaw yung tinawagan ko. Ano pangalan?
Clarina Claor.
Teka, saan ka, Karina?
Taga Quezon City po.
Okay. Matagal ka na ba sa Hong Kong?
Ano, 1 year na po ako kahapon.
Oh, happy anniversary! Happy anniversary for 1 year. Okay. Meron ka bang anak dito sa atin? May anak ka ba sa Pilipinas?
Meron po isa. Shout out sa anak ko, Jenica.
Oh. Pabati mo yung anak mo. Sige.
Na, miss na miss na kita. Tsaka na, miss ko na kayo. Noel.
O, ayan. Natawagan ka ng Flex TV.
Kuya Wil, pakibati po yung tatay ko in advance.
Oh.
Birthday niya sa 26.
Ano pangalan tatay mo?
Rolando.
Ano pangalan?
Rolando Claor.
Mang Rolando.
Ah.
Mang Rolando, maligayang kaarawan sa iyo daw this coming 26, di ba? Tama?
Opo.
O, ayan. Kamusta ang buhay niyo dyan sa Hong Kong?
Okay naman po.
Imagine mo, ha? Natatawagan namin kayo, nakakapag-usap tayo ng ganyan. Si Clarina.
Kaya nga po, habang nagsaserve po ako, nanonood ako.
Ay, salamat, ha? Nakakatuwa naman to, nakakatuwa. Habang nagsaserve, nanonood.
Opo, totoo. Ito nakasamahan ko. Sabi ko nga, uy, tingnan niyo, baka tawagan ako.
O, yan na nga. Alam mo bakit? O, makinig ka sa akin.
Bakit?
Eto, may regalo ako sa anak mo dito.
Bakit po?
Eto, meron kang smartphone. Eto. Ayan. Ayan, ha?
Kuya, baka gusto mo rin tulungan sa mga kasamahan dito.
Yan. Oo.
Kuya Wil.
Mga kababayan natin. O, yan, may smartphone ka. Meron ka pang 20,000 cash.
Thank you, Kuya Wil. Thank you, thank you. I love you. Saranghe.
Okay. O, anong gusto mo?
Ate Annabel. Hello po.
Anong gusto mo? Anong gusto mo sabihin sa Flex TV?
Maraming maraming salamat po sa Flex TV, sa Sama All, Sana All, sa TV All. Kuya Wil, we love you.
Okay? Alright. Sige, ha. Mag-ingat kayo dyan. 20,000 saka meron kang Android, ha. Ingat kayo, Clarina. Okay, bye! Pakipatay lang yung cellphone. Okay.